Mas mababa ng kaunti ang ating Panginoong Kristo kaysa sa mga anghel.
Mas mababa ng kaunti ang ating Panginoong Kristo kaysa sa mga anghel.
Mga anghel na tinutukoy ay mga tagalangit. Sila po ang espiritu sa likas na kalagayan at sila po ang nasa palibot ng luklukan ng ating Panginoong Diyos sa langit. Batay po sa binasa rin natin kanina, kapatid na John Mark, at mababasa po nila uli sa Apokalipsis 5:11.
Kapatid na Bobby, bakit po ang banggit ay mas mababa ng kaunti ang Panginoong Heso Kristo kaysa sa mga anghel na tagalangit at espiritu po sa likas na kalagayan? Ano po ba ang tinutukoy doon sa pahayag na iyon?
Ang pinag-uusapan doon, kapatid na John Mark, mga mahal na taga-subaybay, ay ang likas na kalagayan. Mas mababa po ng kaunti sa mga anghel na tagalangit ang ating Panginoong Kristo dahil sa siya po ay tao at hindi po espiritu sa likas na kalagayan.
Okay, mga kapanalig, ito ay isang request ng ating kapanalig na Katoliko regarding dun sa kumakalat na video ng ministro ng INC about sa mas mataas daw ang anghel kaysa kay Kristo. Okay, ano tayo, ka-counter attack, ataray counter attack talaga, no? Hindi po pwedeng maging mas mataas ang anghel kay Christ. Hindi pe pwede. Bakit? Because the Spirit of Christ is God. Bakit naging God ang Spirit ng Christ? Bakit naging God ang Spirit ni Christ? Because His Father is God. And the Father of Christ is a Spirit. That's why God is a Spirit. Therefore, the Spirit of Christ is God. Nakukuha nyo? Though that angels, they are spirit too, hindi natin sila pwedeng tawagin na they are God. They are spirits, yes, but meron silang pagkakakilanlan. Ano yon? Angels. Ano ang kalikasan ng angels? Angels. And these angels, they are spirit. Jesus Christ, He has a flesh. Yes, Jesus Christ has a flesh. Why? Because Jesus Christ's mother is a man. Virgin Mary is a man. That's why the nature of Christ, it has a man. Dahil kay Blessed Virgin Mary.
But sa nature of Christ, hindi tayo pwedeng umikot lang kay Blessed Virgin Mary. Kailangan din nating tignan sa kabilang banda who is the Father of Jesus Christ. The Father of Jesus Christ is Spirit. Am I right? The Father of Christ is Spirit. The Father of Christ is God. That's why God is Spirit. So kung ang tatay ni Christ ay Spirit, ang tatay ni Christ ay God, ano ngayon meron kay Christ na Spirit? That is the Spirit of God. And that the Spirit of God is God because God is Spirit. Hindi pwede na maging mataas ang anghel kay Christ because the divinity of Christ is God. The Spirit of Christ is God. Kung titignan natin sa magkabilang banda, if the angels are spirit, if the angels are spirit, the Spirit of Christ is God. So ano yung mas angat? The Spirit, yung Spirit ni Christ na which is God, o yung spirit ng angels? These angels, they are created by God. Jesus Christ's spirit, it is not created by God because Jesus Christ is God actually. Kaya nga nagkatawang tao mula sa salita. Tayong mga tao, we are created not by words, but because of Adam and Eve. Meron bang ano, meron ba sa ating sinilang sa salita? 'Di ba? Wala naman. 'Di ba? Si Eva at Adan ay binuo o hinulman ng Diyos bilang isang tao, no, na ginamitan niya ng pagkilos. Si Eva at Adan ay mula sa alabok. Mula ba sa alabok si Christ? John 1 verse 1. Ang berbo ay Diyos, ang salita ay Diyos. John 1 verse 14, at ang Diyos ay nagkatawang tao. Si Kristo ay nabuo sa pamamagitan ng salita, hindi sa pamamagitan ng alabok. Tayo ay nabuo sa pamamagitan ng alabok. There is a big difference for that. Ang katawan ni Christ, flesh, kagaya ng meron tayo as a man. May dugo si Christ, may dugo din tayo. Nasasaktan si Christ, nasasaktan tayo. Lahat ng klase ng emosyon na meron ng isang tao, meron si Christ. Pero ano yung pinagkaiba dyan? Yung spirit. Why?
Tayo, ang mga magulang natin ay parehong tao. Si Christ, ang kanyang magulang ay hindi parehong tao. Kaya ang kalikasan ni Jesus Christ ay hindi lang pwedeng iikot kay Maria. Kailangan i-connect din natin siya sa kanyang ama, God the Father. John 3:16, "For God so loved the world, He gave us His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but have an everlasting life." Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Si Kristo is the only begotten Son ng Ama. So kung ang Ama ay may begotten Son, ano yung anak? If your father is literal a God or literally God, who is the Son? If your father is spirit, so what is your spirit? If the spirit of your father is God, so what is your spirit as a son? Kung ang tatay mo ay isang espiritu at ito ay Diyos, ang mamanahin ng flesh na yan ay yung spirit ng kanyang ama na which is God. Kaya ang spirit ni Christ ay God. At kung ang angels are spirit, at pag-uusapan natin ang spirit ni Christ, mas mataas si Kristo sa anghel. Hindi mo pwedeng i-compare ang flesh sa spirit. Para mo namang kinumpara ang puting asukal sa asin na iodized. That's wrong. Though na magkamukha at magkakulay, pero hindi mo pwedeng ikumpara ang iodized salt sa white sugar. Kung ano ang asukal, sa asukal mo rin ikukumpara. Pwedeng sa segunda mano, pwedeng sa brown sugar. Basta't asukal. Pwede mong ipantukoy dyan yung pagkakaiba. Kaya kung ang angels ay i-compare nyo kay Christ, dun kayo papasok sa spirit ni Christ, not sa flesh. Bakit nyo i-compare ang flesh ni Christ sa angels? Eh hindi naman spirit ang flesh.
Mataas si Christ sa anghel because the Spirit of Jesus Christ is God. Because His Father is God. Because His Father is a Spirit. And that Spirit, which is God, na kay Christ, they created heaven and earth. God created angels. Tandaan natin, si Christ ay hindi produkto ng babae at lalaki na tao. Ang kanyang pagsilang ni Christ ay imakulada. Lahat tayong mga tao ay isinilang na hindi imakulada. Yan ang isa sa kaibahan pagdating kay Christ. Pagkakaiba ni Kristo at sa atin bilang isang tao. Isinilang si Christ as immaculate. Una yon. Ikalawa, ang magulang ni Christ ay hindi parehong tao. Hindi niya biological father si Jose. Ang father ni Christ ay ang God the Father. Only begotten Son. Sa pamamagitan ng Ama, nilimliman ng Banal na Espiritu si Maria at siya'y magsisilang ng lalaki at tatawaging Emmanuel. Sa pamamagitan ng Ama, sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan, ang Banal na Espiritu Santo ay lumimlim kay Maria at habang nagdadalang tao si Maria, pinupuspos ang sanggol na nasa kanyang sinapupunan sapagkat ang sanggol na nasa sinapupunan ni Kristo ay nagtataglay ng Espiritu ng Diyos dahil ang mismong naglilim kay Maria ay hindi tao kundi isang espiritu na nagtataglay ng pagka-Diyos. That is the reason why the Spirit of Jesus Christ is God. And the teachings of the Catholic Church, Jesus Christ has a twofold nature. A man, which is from Blessed Virgin Mary, and a God, because his Father is a spirit and his Father is a God. Kaya hindi nyo pwede na sabihin na mas mataas ang anghel kay Christ. Kung mas mataas ang anghel kay Christ, lalabas mas mataas si Felix Manalo kay Kristo dahil si Felix Manalo ay isang anghel. Tinalo pala ni Felix Manalo si Christ. Kaya hindi kami nagtataka kung bakit ang tingin nyo kay Kristo ay isang tao at hindi Diyos. Masasapawan kasi ang huling sugo ninyo. Ang dami nyong kontra-kontrang aral. Uod ni Jacob, eh hindi naman kayo yan.
Huling sugo, Felix Manalo, titulo ni Christ. Oh, huwag niyong sabihin pati ang Alpha at Omega si Felix Manalo na din. Ibong Mandaragit kay Ciro, hindi naman kayo yon. Si Cyrus yon. O, pumunta kayo ng Iran. Sino yung ano? Ravenous Bird? King Cyrus. Pumunta kayo ng Jerusalem, search the history. Sino ang ibong mandaragit? King Cyrus. Pero yung title ni King Cyrus, kinuha rin ni Felix Manalo. Siya rin ang ibong mandaragit. Ultimo huling sugo. Sino yung huling sugo na darating dito? Felix Manalo sa inyo. Sino ba dapat? Di ba si Christ? Tapos si Christ tao lang, sa inyo si Felix Manalo anghel. Sino ba ang mas may karapatan na if ever na nagki-claim si Felix Manalo na siya ay isang anghel, sino ba ang mas may karapatan na gumamit ng titulong anghel? Si Felix Manalo o si Kristo? Sino? Sino ba ang mas may karapatang magdala ng titulo ng sugo? Si Kristo o si Felix Manalo? Oh. Kung nagagawa ni Felix Manalo na i-define ang sarili niya na siya ang ibong mandaragit, sino ba ang mas dapat tawaging ibong mandaragit? Si Christ o si Felix Manalo? Tandaan nyo, the founder of Christianity is Jesus Christ, not a Filipino. Kaya kung pagdating sa divinity ang pag-uusapan na mas mataas sa inyo ang anghel kesa kay Christ, that's wrong. Tignan nyo rin ang spirit ni Christ. Kung ang tatay ni Christ ay isang spirit, ang tatay ni Christ ay God, which is God the Father, ano ang spirit ni Christ? Tao? Though, yes, may kaluluwa ng tao, may human soul si Christ kasi tao siya eh. Pero yung human soul na yon ay hiwalay sa spirit ni Christ as God. Kasi yung spirit ni Christ, yan ay tinataglay ng kanyang Ama. Kaya ang spirit ng Ama at ang spirit ni Christ, yan ay iisa. Magkaiba lang sa pagiging persona. Sa pamamagitan ng Ama, ang kanyang kapangyarihan na siyang lumilim sa ilalim ng banal na Espiritu Santo kay Maria, pinuspos ang flesh at nagkaroon ng Spirit of God. And that Spirit of God may taglay-taglay na kalikasan na pagiging Diyos. If the Spirit of Jesus Christ is God, now, sino ang mas mataas? Si Jesus Christ o ang mga angels?
Hindi ba meron talata sa Biblia yung kay Christ, 'di ba parang sinabi sa kanya na ano, gunawin na ba natin 'to? Sabihin mo lang, Panginoon. 'Di ba? Kaya ni Christ mag-utos sa mga hukbo-hukbong anghel. Kung gugustuhin niyang gunawin ang mundo, kayang-kaya niya. Why? Because Jesus Christ is God. Hindi pa pwedeng maging mataas ang anghel sa isang tao na nagtataglay ng espiritu ng Diyos mismo. Hindi pa pwedeng mas maging ahead, mas maging angat ang isang anghel sa isang taong na nagtataglay ng pagka-Diyos. The Father of Christ is Spirit. The Father of Christ is God. That is the reason why the Spirit of God, the Spirit of Christ is God too. Angels are spirit too, but they are not God. Christ is a man, yes, but He is God. Dahil nagawa niyang buhayin ang kanyang sarili nang hindi tumutulong sa kakayahan ng iba.